Welcome back mga kabaryo sa ating Usapang Baboy. And ngayon po medyo busy tayo dito sa farm ni Ma'am Helen dahil meron po tayong trial na ginagawa. So ngayon po silipin natin dahil nandun na po sila. Ayan po, sobrang busy na nga po dito at ito po mga ito ay binibigyan ni Sir Jimmy ng Bexan S P. So vitamins po yan kasi ang mga ito po ay tapos ng matimbang. So ngayon po ay tuturukan niya ng Bexan S P para pang-counter sa stress. So after po ng one month na kumakain sila ng starter, tinitimbang po natin sila para ma-measure natin yung performance nila during starter stage. So ongoing pa rin po ang ating timbangan dito. Ayan, so tapos na ito and nagmamadali na po siyang umuwi. So tayo po ngayon mga kabaryo ay nagsasagawa ng feeding trial dito sa farm ni Ma'am Helen. Ano po? Dahil meron po tayong pinag-aaralan na bagong ingredients kung ito nga po ba ay makakaganda sa paglaki ng baboy. Bali, itong trial po natin ay tatagal ng starter, grower hanggang finisher. So ito po ay hinalo na natin sa feeds at meron po tayong tatlong grupo ng baboy na binibigyan ng magkakaibang formulations ng feeds na may kasamang bagong ingredients. Ano po? So syempre, ang magpapatunay pa rin po kung talaga maganda itong mga bagong sangkap na ito ay yung baboy mismo. Kaya nga po tayo nagsasagawa ng feeding trial para makita po natin kung gaano ba kaganda talaga yung epekto nito dito sa ating mga alagang baboy. So ito po mga ganitong klaseng trials ay karaniwang ginagawa regular ng UNAHCO and Pigrolac sa iba't ibang mga farms. Ano po? So ito po ay ginagawa natin para masiguro natin na maganda pa rin yung performance ng ating mga feeds and patuloy din po ang development niya kasabay ng pag-develop or pag-improve din ng genetics ng ating mga alaga. Kasi mahirap naman po na nag-i-improve ang genetics ng ating mga alagang baboy pero yung feeds natin at pag-aalaga natin ay hindi. Bawat isa po sa twenty-four natin na baboy ay tinitimbang natin. And ito po ay gagawin monthly after every change ng feeding para nga po ma-monitor natin yung trial. And bawat timbang po na lumalabas ay kukumputin para makuha yung average ng bawat grupo. And ito po yung trial feeds natin. So kulay puting sako po sila para blinded. Ano po? So hindi po natin alam kung alin dyan ang may bagong ingredients. So masisiguro po natin na wala tayong bias. And very thankful po tayo kay Ma'am Helen sa pagpapaunlak na may trial ang bagong feeds dito sa kanyang farm kahit di po niya alam kung ano ang magiging resulta.
Pero so far po, after one month ng feeding ng starter ay okay naman po yung naging timbang ng tatlong grupo. Meron po ditong pinakamataas ay nasa forty-six kilos. Samantalang target lang po natin ay thirty-five to forty.
And shoutout nga daw po kay Ma'am Emmy na nagpahiram dito kay Sir Jimmy ng kanyang syringe gun. Ayan, so tuwan-tuwa po si Sir Jimmy.
Thank you.
So ngayon po, dito naman parte na ito ay bakante yung kulungan kasi mamaya po meron na naman tayong isa pang batch na itatrial. So ang mga trial po na ginagawa natin ay hindi lang isang beses, so tatlong batch po ito para makita po yung consistency ng results at para masabi natin kung valid yung ginawa nating trial. Then ito naman pong isa dito na nakahiwalay, ito po ay may rectal prolapse. And kaya po hindi na natin ito inaayos dahil ito po ay gagawing panghanda next week kasi Christmas party na po dito kina Ma'am Helen. Then itong mga ito naman po yung ating second batch na itatrial. So pre-starter pa lang po yan and ililipat pa lang natin sa starter. And then ito naman po, hindi ito kasama sa trial. So mga starter din yan. Going grower na po. Pero since nag-e-enjoy yata ito si Sir Jimmy sa pagtuturok ay tuturukan na rin niya ng Bexan. Then ito po, kasama rin ang mga ito sa trial. Pero hindi pa po yan ang final grouping nila kasi mamaya po magtitimbang tayo ulit dito.
And kagaya po na sinabi natin kanina, meron po tayong tatlong batches or tatlong grupo na itatrial at ang mga ito po ay magkakaiba ng edad. So ito nga po yung second batch para sa trial natin ngayon.
And ang gagawin po natin ay kailangan maging pare-pareho yung kanilang initial na timbang. So tatlong grupo po yan. And ito na nga po, simula na si Sir Richard
para sa ating unang biik na titimbangin.
So ito po ay tuturukan na rin ni Sir Jimmy ng Bexan. And bakit nga ba tayo nagbibigay ng Bexan? Ito po ay para nga ma-counter natin yung stress. Dahil syempre ito pong ginagawa natin sa kanila ay very stressful and ito po ay maaari magdulot ng negative na epekto sa kanila. And ito na nga po yung last na baboy natin na natimbang. So ibabalik na po natin siya sa kanyang kulungan. So mamaya po ay i-identify naman natin yung kanilang groupings. So kukumputin pa po yan.
Oh no!
Gusto po yata nitong baboy na ito na bumalik doon sa mga chicks na nasa labas. Kasi dito daw po puro lalaki na. Minsan lang po kasi sila makakita ng babae. Ayan, so ibabalik na po siya ulit.
And ayan. So after po natin itong timbangin, kukumputin nga kung alin po dyan yung mga pagsasama-samahin na mga baboy para po maging equal yung starting weights nung tatlong grupo. So ito po kasi yung pinakamalalaki at kung hindi po natin sila paghihiwa-hiwalayin, maiiwan po talaga ng timbang yung dalawang grupo. And syempre ayaw po natin ng ganun kasi hindi po maganda yung result ng trial. Although medyo matagal-tagal pa po bago natin makita yung resulta talaga ng trial nito dahil iniintay pa po natin matapos itong trial and gagawin din po ito sa iba't iba pang mga farms. Pero hopefully po ay maging maganda para maipasok na natin sa formulation ng ating Pigrolac at mas mapaganda natin ang laki ng ating mga alaga. Okay, so pansinin naman po natin itong bata na ito kasi kanina pa po yan naghihintay.
Guys, kain tayo ng pig. Let's go! Ito po, boy. Ito po, ito. Ayaw.
At habang busy po si Kulit, ipapasyal ko naman kayo dito sa kabila nilang building. So ito po yan. At dito nga po, halos lahat ng kulungan ay occupied ulit. So dito lang po sa dulo ay medyo bata pa at hindi pa po ito yung mga pambenta. So ito ay mukhang mga grower stage pa lang. And ito din. At kahit po madudungis yung mga yan, makikita pa rin po natin yung hulma ng kanilang katawan. Ano po? So maganda pa rin po yung mga alaga dito. And ito po medyo malinis na. So ayan po yung mga balakang. Ano po? So yan po yung mga gusto ng ating mga buyers. And syempre, yung hindi po mataba.
So maya po doon sa dulo, nandun yung kanilang mga pambentang baboy, mamaya yung titingnan natin. So sa nakikita po natin ngayon, ito medyo bata pa rin. Mukhang kaunti pa lang yung pambenta ni na Ma'am Helen. Kasi medyo may kabataan pa nga po yung mga alaga dito. Pero doon po sa dulo may nakita na tayo. Ayan, so hindi pa rin po pala tapos itong makulit na ito.
Tuloy-tuloy pa rin sa pagpapakain kahit hindi na makatayo sa kabusugan itong mga ito. Pero mapipilian na po yan para sa ibebenta nila. Then ito po, bata pa din. Medyo halo-halo na naman po ang edad sa building na ito. And ito, bata pa din. And halos kaedad po yan ng mga tinatrial natin. So ito naman, may nakahiwalay po tayong isa. Then dito naman po ay medyo bata pa rin. So medyo kaunti lang po talaga ang pambenta nila ngayong November. Pero by next month, marami po silang pambenta sa panahon ng Pasko. Ayan, so dito po makakapili na rin ng pambentang mga baboy. And eto pa rin po si Kulit at dire-diretso pa rin sa pagpapakain. So happy po siya now, palo later. Ayan, so ito na po yung mga pambenta nila. And makikita nyo po sa katawan, ayan, ang lalapad. Ano po? So siguro yung ilan dito ay nagwa one hundred kilos na. So dito rin po may mapipili na rin pambenta. Nitong nakaraan po medyo nagbawas ng inahin si Ma'am Helen kaya medyo kaunti po ang production natin ng fatteners. Pero hopefully po by next year makabawi tayo at muli nating maparami ang mga inahin dito sa farm. Okay, so yan po muna mga kabaryo ang ating video ngayon at shoutout na po sa ating mga kabaryo. Pagbati pong muli kay Sir Tala Afable and special shoutout kay Sir Tomas Duran Junior Hindi ko pa po natatanggap pero maraming salamat po in advance.
Thank you!
And syempre maraming maraming salamat pa rin po sa lahat ng ating mga kabaryo sa patuloy na suporta at tiwala sa ating channel and mag-iingat po tayo palagi.
Usapang baboy na may katuwaan, pampasaya ng Pigrolac.